Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel. Duck 33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kadakers, tapos na po yung mahal na araw.
Sa mga gustong mag-alaga ng itik, ang pag-iitik ay wala pong pinipiling araw. Wala po tayong holiday dito mga kadakers. So balik tayo sa normal na araw mga kadakers na parang walang nangyari na mahal na araw. So ganyan talaga ang pag-alaga ng itik, walang sinasanto, maulan o tag-araw. Sa mga gustong mag-alaga ng itik, ganyan talaga ang ating gagawin. Kailangan magbantay tayo ng ating mga alagang itik. Kapag may plano kayong mag-alaga ng itik tapos ayaw nyong mainitan at ayaw nyong mapagod, at maglagay lang kayo dyan ng itik na hindi nyo binabantayan, huwag na lang mga kadakers kasi sayang ang inyong pera. Dahil ang pag-iitik ay marami talagang mga kalaban. Nandyan palagi yung presensya ng mga aso at ang presensya din ng mga taong parang aso. Nandyan yung ugaling mainggitin at higit sa lahat yung mga magnanakaw. Kapag hindi mo bantayan yung mga alagang itik mo, lalo na sa gabi, nandyan po yung mga magnanakaw. Kasi mga kadakers, yung iba gusto lang mamuhay na hindi magpagod, hindi mahirapan. So binabantayan lang yung mga alaga natin at tayo'y pagnakawan. So kapag mag-alaga ka ng itik na hindi mo babantayan, yan na ang sapitin ng mga alagang itik natin mga kadakers. Pasensya na po kayo mga kadakers, medyo hindi po tayo makapag-upload ng ating mga video buhat ng laging sumasama ang panahon dito sa aming area. Minsan walang signal. So hindi po tayo makapag-upload. Kagaya nito, yung tayo ay nagbibideo ngayon, ang panahon ay masama. So makulimlim at umuulan na po. Ganito talaga dito sa amin pag makaulan. Lagi na lang umuulan. So parang ayaw mo na minsan magpunta doon sa putikan. So kailangan na naman ng buta. Sa mga bago pa pala sa pag-alaga ng itik, lalo na sa kung ganitong klase, pag-gala-gala natin, bumili lang kayo ng yung Efficascent na puti ang laman, yung extreme. Yun po ang ihaplas natin sa ating paa bago tayo pumunta sa area. At pagkatapos, pagdating naman sa hapon, tayo'y manghugas ng maaligamgam na tubig at magsabon tayo ng kahit anong sabon na anti-germs, halimbawa yung Bioderm at saka Safeguard. So ganyan lang. At pagkatapos nating manghugas ng ating mga paa, magpunas tayo ng tuyong towel. At pagkatapos, haplasan na naman ng Efficascent na extreme mga kadakers. Yun po mga kadakers ang sikreto namin para hindi po kami makapitan ng alipunga or lanag sa Bisaya or pangagod.
So yan na lahat ang mga alagang itik natin mga kadakers. Mahigit na po yan 700 heads. Kaso lang maliliit pa yung mga iba. So kailangan tayong magtiis-tiis na lang ng kunting panahon at darating ng by September mangingitlog na po yung mga siho natin. So diyan na po tayo magkaroon ng malaking income. So hindi po tayo nakapagparami ng mga alaga natin kaagad kasi yung pera natin mga kadakers maraming napuntahan. So ngayon focus na po tayo sa pag-iitik at wala na tayong bilihin na kung ano-ano pa. So by next year maghanap na po tayo ng tagabantay ng mga itik para sa isang grupo pa po natin. So dagdagan natin at paramihin natin yung mga alagang itik natin para makukuha na natin yung ating goal na 2,000 heads mga kadakers. So mag-create tayo mga kadakers ng dalawang grupo muna natin. 1,000 heads per group mga kadakers, para makapasok tayo sa area mga kadakers na medyo maliit lang, hindi tayo masyado ma-stress. So mapagkasya natin yung mga pagpatukaan. So shout out kay Sir Aldrin Cosares. Thank you very much sa inyong pagsubaybay. Hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching.